this is issue once again, and I'm back with another blog about love. This time, pag-usapan naman natin ng mga two-timer. Before anything else, wala akong pinatatamaan dito ha. Ito ay yung kadalasan lang naman nangyayari. Reality kumbaga. Masarap mag two-time, di ba? Yung tipong dala-dalawa sila, tatlo-tatlo, minsan sampu-sampu pa nga eh. Pero minsan naisip ba natin kung ano epekto nito sa mga nasasaktan natin? Masarap mag two time. Pag natapos ka sa isa, lilipat ka naman sa isa. Tapos sa iba naman hanggang sa magsawa ka. Tapos iiwan mo lang. Kasi may nakita kang mas gwapo o mas maganda sa kanya. Minsan, pag nag-away kayo ng number one mo, damay-damay pati yung second, third, and so forth. Kawawa naman sila, no? Samantalang wala naman silang ginagawa sa'yo kung di ang intindihin ka at mahalin lang. Bakit nga kaya masarap mag two time? Kasi hindi ka marunong makontento sa kung anong meron ng girlfriend or boyfriend mo? Kasi meron mas better sa present mo? O baka naman kasi selfish ka, ayaw mong ilet ko yung present mo. If it's for your own sake, kahit nasasaktan mo na siya. Kasi ano? Kasi sarili mo lang iniisip mo. Eh paano kung gawin sa'yo yun? Sa tingin mo makakaya mo? Sa tingin mo okay lang sa'yo? Di ba masakit din? Tsaka saka mo malalaman na mahal mo pala talaga siya pag may mahal na siyang iba. Pag hindi na ikaw ang mahal niya. Guys, masarap pagmahal at mahalin. Sana lang, marunong tayong makuntento sa ibinigay sa atin. Tayo-tayo na nga lang ang nagkakaintindihan. Tapos tayo-tayo pa ang nagtataluhan. Guys, wake up. Mahalin niyo mga girlfriends, boyfriends niyo. Be loyal sorry sa mga natatamaan ko. Ginigising ko lang kayo sa matagal niyong pagkakatulog. Baka kasi pagkising nyo, wala na yung taong digmamahal sa inyo ng totoo. i <laughs>